Magandang araw, mga bata. So ngayon, tatalakayin natin ang pagpapahalaga sa ating kalikasan. Ano nga ba ang pagpapahalaga sa ating kalikasan? Ang pagpapahalaga sa ating kalikasan, ito ay tumutukoy sa pagkain, paggalang, ang pinagmumulan ng ating pagkain, hangin, tubig, at iba pang pangunahing pangangailangan. So, ngayon, narito ang ating panimula. Bakit mahalaga ang kalikasan? Bakit nga ba? Mahalaga ang ating kalikasan dahil sa pinagmumulan ng ating buhay. Di po ba? Malaki din ang ating epekto ng ang gawain sa kapaligiran tulad ng paglilinis natin. Next is ang maunawaan ang kahalagahan at matutunan ang pangangalaga. Matutunan natin ang pangangalaga kung paano tayo magtapon ng basura, mag-segregate, like that. So, ngayon, ano ang kalikasan? Ano nga ba? Ang kalikasan ay napakahalaga sa ating buhay. Kaya, kinakailangan natin itong linisin or magtulungan para masaayos or maging malinis ang ating kapaligiran. So, ang pinagmulan dito, nangangailangan ang ating mga or nakasalalay ang ating kinabukasan. Next naman, ang yaman at kabuhayan. Ito naman ay pinagkukunan din. Pinagkukunan din ito ng ating mga yaman at kabuhayan. So, sa paraan ng pagpapakita ng pagpapahalaga sa ating kalikasan, ano nga ba? First, ay magtanim ng puno at halaman upang matuto tayo or matutulungan natin ang ating paligid na mapipigilan natin ang baha, pagguho ng lupa at pagbibigay ng malinis na hangin. Next naman, ang mga suliranin ng kalikasan. Suliranin ng kalikasan, first is ang deforestation, right? Ang pagkakalbo ng kagubatan ay nagdudulot ng pagguho ng lupa. Tulad nga ng sabi ko, kailangan nating maglinis at huwag tayo magtapon ng mga basura sa mga ilog upang maiwasan natin ang pagbaha or ang pagguho ng lupa. Next naman ay ang polusyon. Dito naman sa polusyon ay ang hangin, tubig at lupa ay naiipon ang dumi. So, kapag maiipon ito, maano natin, di ba, malalanghap natin yung mga mababahong amoy dahil nga sa mga naiipon na mga basura sa ating paligid. So, next naman, ang pagkasira ng coral reefs. Ang mga coral reefs ay nagbibigay protection sa buhay dagat. Kaya nga pinagbabawal ang pagtapon ng mga basura sa mga dagat or sa mga ilog. Dahil ang basura ang nagdudulot ng pagkasanhi ng pagkasira ng ating kalikasan. So, next is ang climate change. Ang pagbago ng klima ay global na suliranin. So, balik tayo dun sa wastong pagtapon ng mga basura or sa pollution. Ano nga ba ang wastong pagtapon ng basura? Very good. So, dapat nating iwasan ang pagkalat ng basura sa kapaligiran upang hindi ito madudulot ng polusyon. Mahusay, mga bata. So, ngayon naman, ang paggamit ng eco-friendly dito sa epekto ng pag-aabuso sa kalikasan. First ay ang sakuna sa kalikasan. Ito ay nagdudulot ito ng baha at landslide tulad ng sinabi ko kanina, di ba? Ngayon naman, nagiging sanhi rin ng tagtuyot at kakulangan ng tubig dahil nga sa mga basura na like na parang natrap yung mga basura sa mga ilog kaya di na makadaloy ng maayos. Kaya yung mga sapa or mga sapa natin ay nagtagtuyot na yung mga lupa. So next naman ay ang pagkawala ng tirahan. Dito sa pagkawala ng tirahan, tulad ng mga ibon, nawawala ang tirahan nila kapag tayo yung mga tao nagpuputol ng mga puno.
So, dapat tayo, kailangan natin magtanim ng mga puno upang masayang lumilipad yung mga ibon upang makahanap ng mga tirahan nila. So, next naman ay nagiging dahilan din ito ng pagtaas ng temperatura sa ating mundo. So, next is, narito tayo sa mga paraan ng pagpapahalaga sa ating kalikasan. Tulad ng sabi ko kanina, first ay magtanim tayo ng puno. Mahalaga ito para sa malinis na hangin. Makakalanghap tayo ng fresh air. Next is ang paggamit ng eco bag. Iwasan ang plastic at gumamit ng eco bag. Ang paggamit ng eco bag ay ang mga maaaring i-recycle o biodegradable upang mabawasan ang ating mga basura. Next is ang paghihiwalay ng basura. Mag-segregate ng basura para sa wastong pagtapon. Tulad ng mga plastic, ilagay siya sa tamang lalagyan niya. 'Di ba meron tayong tinatawag na recyclable, biodegradable, para maiwasan natin yung pagkasira ng ating kalikasan. So, next naman ay ang maglakad o magbisikleta. Dito ay parang sinasabi dito na para makaiwas tayo sa mga carbon emissions. So, next is ang mag-save ng tubig at kuryente. Maging matipid sa paggamit ng mga resources. Yan ang mga paraan ng pagpapahalaga sa ating kalikasan. Next naman, dito naman sa tungkulin ng bawat isa, alam niyo ba kung ano ang mga tungkulin ninyo sa bahay? Very good, mahusay mga bata. So, sa bahay ay paano magtanim, paano mag-segregate ng mga basura. So, ano nga ba ang ginagawa ninyo? Mahusay. So, dito naman tayo sa paaralan. Ano nga ba ang tungkulin ninyo bilang mag-aaral sa loob ng paaralan? Kayo ay sumasali sa mga environmental program at gawain tulad ng Oh, very good. Paglahok sa mga environmental programs. Halimbawa ay ang clean-up drives, tree planting, o kampanya laban sa polusyon. Mahusay, mga bata. Ngayon naman, dadako tayo dito sa komunidad. Makikilahok sa paglinis ng paligid. Tulad ng ano, sa barangay ninyo. 'Di ba may ginagawa silang ano ng
Barangayan.
Barangayan, yan, very good. So, tayo ay nakikilahok din at makipag ano, paglilinis sa ating kapaligiran. Next naman, dito naman sa responsibilidad nating lahat. Alam niyo ba kung ano ang responsibilidad nating lahat? Tayo ay magtutulungan. Very good. Tayo ay magtulungan sa mga basura. Kaya nga, tulad nga ng sabi ng ano, ng kapag nasa barangay ka, di ba makikita mo yung mga poster na ginagawa nila na basura mo, tapon mo, di ba? So, dapat yung basura mo, itatapon mo, hindi yung nung itapon mo lang dyan sa daan, tapos yung iba naman yung magtapon sa tamang lalagyan. So, hindi yan tama. Dapat ay kung ano yung basura mo, i-keep mo siya kung wala kang nakitang basura sa basurahan sa paligid mo. So, kaya yan ang pinakamahalaga sa ating kalikasan, sa kalusugan ng mga tao. Malinis na hangin, tubig at kapaligiran ay nagdudulot ng mas malusog na pamumuhay. Next is para sa susunod na henerasyon. Tungkulin natin na iwasan ang mundo sa mas maayos na kalagayan para sa mga susunod na salinlahi, para sa mga bata. 'Di ba? 'Di ba nga tinutulungan natin or tinuturuan natin yung mga bata kung paano magtapon ng basura sa tamang lalagyan? Very good. So next naman, dito naman sa ang kalikasan natin ay hindi lamang isang responsibilidad. Ito ay isang obligasyon at pagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa, sa mundo at sa Diyos. Sa mga simpleng hakbang, magkakagawa tayo ng malaking pagbabago sa ikabubuti ng ating kapaligiran. Kalikasan ng bahay.
First ay magsimula ngayon or magsimula sa maliit na hakbang tulad ng pag-segregate or paglilinis. Second ay para sa kinabukasan. Ang pag-aalaga ay para sa susunod na henerasyon. Lastly is buhay ang kalikasan. Ang pangangalaga sa kalikasan ay pangangalaga sa ating sarili. Ang kalikasan ay hindi minana sa ating mga magulang, kundi hiniram sa ating mga anak. Hanggang dyan na lang yung ating tatalakayin. So, may naintindihan po ba kayo, mga bata? Very good. So, ngayon, magbibigay ako ng assignment. So, ngayon, yung assignment ninyo ay kung paano or paano ninyo pangangalagaan ang ating kalikasan. So, that's all about our topic for today. So, maraming salamat sa inyong lahat. At sana natutunan ninyo kung ano ang pagpapahalaga sa ating kalikasan. So, maraming salamat. Thank you.